Ito ba, dadali na ng hilaw doon o luluto na?
Wala pa ilo. Pag maaga ang darating, dadali ng gaya.
Dadali na ng ano, ng... <laughs> Oh, ganda, tutok na tutok yung pagkain, oh, lamesa, oh. Oh, oh, ang boundary natin ay hanggang dito lang, oh, guguhitan ho. Oh, yan. Oh, yan. May guhit, bawal kayong lumampas dyan, ni Kahaw.
Idol!
Hmm.
Ayaw daw nila sa
Ay, ayaw.
Ito ba, dadali na ng hilaw doon o luluto na?
Wala pa ilo. Pag maaga ang darating, dadali ng gaya.
Dadali na ng ano, ng buhay doon. Hmm.
Ito lang po ang buhay.
Mga ilang kilo po kaya yan?
Kikiluhin po natin.
Uh-huh. Ayan, lobster na berde, oh, buhay.
Ayan po ang
Ito po ang good size. Itong tatlo lang.
good size.
Ito ay iba ang presyo. Ito. Titingnan natin kung makap.
Magkano po yung ganitong ano, good size?
Dalawang libo po ito. May malalaki po akong ganito. one eight lang po patay. Pero magaganda naman din.
Alin ang one five niyo?
Ito po.
Yan, yung gayaan.
Hmm, hindi kasama.
Okay, wala naman.
Opo eh.
Oh, lakas na nga eh.
Ilang piraso na lang.
Baka mahulog na lakas ng hangin.
Wala po. Hindi pa natimbang ang nahihirapan.
Nilalamig.
Lalamig na.
Yan.
Sorry.
Yan po yung two thousand.
Opo, ito po ang two stress. Two stress na lang po. Ito.
Dos, tres. Eh, di kulang pa sa apat na kilo. Dos, tres.
Hindi, bali yung ano po, yung maliliit ay ano,
Wala yan.
Hmm. Ilan yan sabi ko kanina?
Two, three.
Two, three.
two point three.
Two, three. Ayan ay tres, dos.
one.
Tres, dos.
Two three point nine.
three point two plus two point three point nine times one four na lang.
Ayan, natin. Ay, patay yung ano siguro, nakatihaya na.
Hmm.
Hmm, nakatihaya, patay na yun.
Hmm. Bagong katay lang ay.
Ay, eight.
Katay lang. Ora.
Kaya para dadagdagan pa yan, o yan na lang.
Bago yung isda mo, maputi pa ang likod niya. Ibig sabihin bago.
Yan ang original na talaga.
Ang original, ang taba sa gitna ko.
Ayan.
Ayan.
Okay, okay.
four point four point five na.
So ayan na mga kosi, ito na yung uh, lobster yan. Buhay na buhay yan.
Dario!
Tapos ito yung kanilang alagaan. Ayan.
Ang lapu-lapu. Magkano po sa yung kilo ng lapu-lapu?
six hundred po yung malalaki, eight hundred yung mga good size. Patay po ay two hundred.
four hundred. Parang ano na rin. Mas magkamay na rin sa kapal.
Sabi na sa
Um, ito yung ano, good size eh. Ayan yung mga ano, binibili nila ng uh, buhay.
Kalahati kilo pataas. Ay, bali dalawang kilo na.
Ang laki oh. Hmm. Hmm, napatay na yung iba oh. Ayan. Ayan yung mga mamahalin ano talaga. Tapos meron dito yung ibang ayan, yung tinatawag namin sa bukana na patos. Ayan, dito yung dapa yan. Oh. Ayan. Ayan, meron siyang ano, yung oxygen, kaya hindi namamatay. Dami oh. Ito yung maliliit. Ayan, ang ganda ng kulay oh. Hmm.
Ah, binabalot pa siya.
Opo. Mas matibay po ito pag ganitong walang tubig. Kaysa sa tutubigan mo siya.
Hmm.
Ah, bago lalagyan ng oxygen yung plastic.
Opo.
Ah, ganun ba yun?
Buhay na yun.
Eh, iba-iba pala yung technique sa bukana. Ang ginagawa, nilalagyan lang ng basahan sa ibabaw bago nilalagyan ng yelo.
Ayun. Ayun po ay pangmadalian, pero pagka
Hmm.
Hmm.
pangmalayuan
Hmm.
Ito.
talaga may oxygen pa yan. Giniginaw na ang mga tao ay eh, <laughs> hindi na makasisid.
Bulacan. Bukod pa yung Malabon.
Hmm, bukod pa ho yung Malabon.
Hmm. Yung mga flying fish doon sa Malabon ng takbo.
Nga yun, Bulacan eh.
Malayo pa. Ah, Bulacan.
Malabo na.
Oo nga pala, nung kami galing sa
Hmm.
Parang, parang na-imagine mo yung Bulacan,
Bignay, doon kami sumakay sa Bulacan. Kaw, ano, Kawayan, ah?
may kawayan.
May kawayan.
Mm, mm.
Sabi ko, kaya pala tinawag may kawayan. Daming kawayan maliliit.
Ano yun kaya pinag-aralan nyo o experience lang?
Eh, experience lang po. Matagal na pong negosyo.
Sabi ko,
Kahit nga po yung stonefish eh, pwede mong
pwede.
<laughs> Hmm.
Sama sa lutong malalaki. Masarap din yun.
kumuha ng sir.
Yeah. Uh,
Yan, pang ano yan. Kahit makarating doon, buhay pa rin yan.
Yan, lalagyan siya ng, ano, ng oxygen para hindi agad mamatay.
Hmm.
Yan.
Tatanggalin, sister, yung laman niya adventure. Yan ang i-pabiyahe.
Eh, hindi pala makasakay yung dalawa.
Wala, hindi pwede yung L three hundred kasi baka itirik na naman siya. Sister.
Bakit kahapon nung isang araw na therapy?
Sira na naman ang touch this.
Ayan.
Okay na po.
Yun.
Hmm.
Salamat po.
Yan.
Tuloy na po kami.
Salamat.
Alis na po kami.
Okay.
Kailangan niyo po ng lobster dito lang.
Apo.
Salamat.
Pagka po, ano, mag, magbebenta dito na rin po magdadala.
Bayan. Ah, ah, galing Bulacan?
Hindi po.
Sana kayo?
Sa Bukana po, yung mga nahuli sa ano.
Palayan?
Apo. Eh! Ay, lumabas nga dyan. J M! Bibili ka na isang administra. Bilisan mo, gagamitin na, bilisan mo.
Hoy, Kulitis! Dala-dala mo yan! Ano kasi matepo? May dalang kalaykay!
Wow!
Ah, si Marty, yan, yan.
Morning!
Good morning, good morning.
Ano?
At ang Ninong Lando, nakasali din po sa challenge. So nga po pala, ngayon po, kada live ko po, ang Ninong Lando po ay mag-update, i-update po natin ang revenue.
Kahapon kami rito eh.
Gawa po ng, tingnan po natin kung makakapasa po sa challenge.
Yan. Ang, ang challenge ko po ay kailangan makabili ako ng uh, ang van or Pajero sa loob ng isang buwan.
Ala, yun na. Kain tayo rito ha. Hindi kumain, tatapon ko lahat yan. Wala ka, kasalanan mo.
No, hindi. ten days
Hindi, bahala kayo.
Ayaw nga pala, ten days na lang. Baka kahit bisikleta, tsaka makabili nito. <laughs>
Wala ka, kuya hangover.
ten days na lang ng ten days.
Meron pa panunod doon, dami pa.
Ayan, i-update natin ang revenue and then maraming salamat sa mga nagpunta sa Ninong Lando, sa mga nag-share ng blessing.
Saan ba? Hindi naman yata ang battery mo yun Wala.
Ayan po, i-update ko po, kada live ko po, i-update ko ang revenue ng Ninong Lando. Sana makagraduate ang Ninong Lando. Kasi alam niyo po ba, ah, forty dollars, apat na buwan. <laughs> Ibig sabihin, isang buwan ten dollars. Eh, kailan pa kayo makakasahod noon? ten, ten months? Para maka one hundred.
Isang taon din.
Isang taon uli. Isang taon ng sahod. Salamat, salamat po sa mga nasa uh, uh, nagpakulay ng buhay kagabi ng Ninong Lando. No, mag-thank you kayo.
Ay, maraming maraming salamat nga pala sa mga nag...
Ano sabi mo, nagpakulay ng buhok.
Nagpakulay ng buhok. Hindi!
Sabi mo kanina eh.
Nang live, walang buhok! Hindi, makukulayan mo ang buhok niya, wala mang buhok.
Ay, sinabi mo eh.
Yan, kay uh, Boserong, thank you very much.
Yeah.
Kay uh, Monkey Woman, maraming salamat.
Ayan.
At kay Edo G, maraming maraming salamat.
Ayan.
At kay Boss Nelyang.
Ano yata yung title ko ng...
At siyempre kay Step Ice Snack, salamat. Maraming maraming salamat.
Ayan. Thank you, thank you very much.
At, uh, alam ko na, di ba sabi mo matagal mo ang inaabangan yung aking live.
Ano ko kagabi, puyaters na. Tapos hangover. <laughs> Hangover.
Salamat at nag, nag, panagma, nagpanugma tayo kagabi. Uh, thank you.
Ayun.
Maraming salamat sa inyo lahat.
Eh, no, may, baka may gusto ko i-shoutout na kapitan.
Ay, siya nga pala. Ay, shout out sa, ano, sa kapitan ng Bulacan. <laughs>
<laughs> Shoutout.
Awo.
<laughs> Shoutout daw sa kapitan ng Bulacan at Mangke.
Yeah.
<laughs>
Kapatong na.
Ayun o, yung iniinom ko kagabi, hindi ko pa naupo.
Hindi kayo. Hindi mo naman naubos.
Tinakpan ko yan. Ayan o. Ah, uh, ayan.
Ulan pala. <laughs>
Oh, kasi nandun sa loob yung ano.
Wala kaming pabukas. Tinula ko na lang yung kahoy sa loob. <laughs>
Dali.
Yeah. Oh, tinitsura, tinitsura. Oh, oh, alay tatae. <laughs> Ay, naawa ko. <laughs>
Yung isda na ay.
Nawala si Dagol.
Ha?
Nasaan yung isdang ipiprito?
Oh, ay di nandoon.
Sarap, sarap,
Sarap ng kain
Sa
sarap.
natin ngayon dito.
lababo.
Ganito masarap na kain.
Pusit.
Tapos may kamatis.
Oh.
Yan o, yan o.
Hmm. Ihaw ya, ihaw, ihaw, pusit.
Ihaw daw.
Yan ang ninang.
Eh, ano pang ano, lahok?
Hello.
Ang ninang na
Iniihaw nga.
Ihaw yung malaki, yung adobo yung maliit.
malakas mag-inom kagabi.
Ah, sa gabi.
Tang, hindi mo ba napasyat to?
Hindi, dito natulog.
Hmm.
Antay ako ng antay.
<laughs> May plano pala, nong! Sabi na, may plano ninang eh.
Na, i, inila ko nga ang pinto.
Yan, si Maroko.
Para ka akong gising ako pagka pumasok. Ay, walang nagkakatok.
Akala ko matutulog.
Go!
Hinanda ko yung tent. Hinanda ko dito kasi ayaw ko matulog mag-isa doon.
Yeah, oh. Si Chef uh, Kahaw.
May nakakuhit.
Uh, ha?
Tapos nasa loob siya. Sabi ko, oh no, saan ka matutulog?
<laughs> Oh, uh, uh, akala nyo ha, na-take kayo ni Kahaw.
Hindi naman ako matutulog sa loob. Magulang ka daw, no?
<laughs> Yan, sarap ng sinangag oh. Ano ito? Al al almusal, almusal to, almusal.
Nadali. Mga O F W natin mga kaibigan at support.
Nadali ni Chef Nano. <laughs> Oh, <laughs> oh, ganda, tutok na tutok yung pagkain, oh, lamesa, oh. Oh, oh, ang boundary natin ay hanggang dito lang, ha. Guguhitan, oh. Oh, yan. Oh, yan, may guhit. Bawal kayong lumampas dyan ni Kahaw.
Wala yung no.
Akin yan.
Oh, di dito ako.
<laughs>
Ayan, oh, hindi ako lagpas sa guhit, ha. Oh, dito ako. Hindi ako lagpas sa guhit. Ayan, oh.
Kuluan mo ko.
Uy, sarap.
Yan, hintay lang namin yung ano, itlog.
Hindi ako lagpas sa guhit, ha.
Ah, meron kaming boundary dito, ha.
Wala jo ang ninong.
Ah.
Puta kagabi.
Ah, ayan, oh.
Tapos ngayon, ginuhitan pa ako dito.
Mm.
Eh, ako kasama niya kagabi sa lunch.
Yan, may boundary yan dyan. Bawal kayong lumampas dito sa boundary ko. <laughs>
Napaka-bright talaga ng head niya, no? Lalo na kung walang sombrero. Ayan, oh.
Ah, maya tayo pagka nagka, nagkakain na na. Ayan na, itlog. Ah, dito na, kakain na na kami.
Oh, kain na na.
Hop.
Kakain na na kami.
Hop, yung boundary, yung boundary. Yung boundary.
Kakain na na kami.
Ah.
Idiretso ko na to. Idiretso ko na to.
Ah.
Ay, paano yung may mga guhit?
Paano? Saan ako kakain na?
<laughs>
Paano ako kukuha ng pagkain? Diretso ko na to. Bahala na kayo dyan.
Sabit mo nga to. Doon, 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 lagyan mo.
Para may ma-play ang Ate Steph.
Wala lagyan doon. Sa show.
Tamang Ate Maria.
Arian ah. Arian.
Nakaya itlog na, itlog.
Oh, dali, oh. Ira, ano kayo, Asus J M?
Eh, doon mo na ilagay, Martes, ano?
Arian!
Ha? Hindi, sabi ko nga din eh.
Arian! Arian!
Oh, may huli na, oh. Pambili.
May huli na pambili.
Pambili huli.
Arian, Ace! Hugasan ng kamay.
Okay, kainan na, kainan. Mangga.
Dali! Ang walang plato sa ano, taklob ng kaserola.
Hey.
Ayun na, niya, Ace!
Oy, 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 nagkaka... Ano tayo?
Dali na, ayun na, oh. Ayun na.
Ang walang plato dito! Wala nagdadala dito.
Ah, may plato pa ata din eh.
Wala na, nandiyan na lahat. Hinugasan ko na lahat.
Sa ilalim.
Wala na,
Nadagdagan pa ngayon.
wala na.
Oh, ito ang pinaka-favorite ko sa lahat. Yung kainan.
Oy, ba't ka nakalampas?
Picture muna, Jem, picture.
Hoy, burado ka.
Jamie ka mag-picture.
Burado ka.
Nawala yung har nawala yung guhit.
Ah, picture, picture.
Burado yung guhit ha.
Picture muna, picture.
Picture mga picture, picture.
Jem, picture muna.
Picture na, picture.
Tira na.
Picture! Ah, dali. Sino mag-picture? Sama ako, ah! Marga!
Be, dini. Dini, ano, Dulce, picture.
Si Dulce!
Pwede mo na maga.
Nong, dito ka, Nong.
Nay, ano, tulog
Dito ka sa gitna namin, Nong.
Mamaya yung isa, oh. Pakain na pa kami.
Ah, si Marga, Marga!
Mamaya dot-dot, mamaya dot-dot.
Halika dito! Nay, humarap ka muna doon.
One.
Hoy, picture na, ayan na.
Sa ibabaw nga eh.
Tayo pa nasa gitna. Dito kayo, dito kayo.
Kita kami.
One, two.
Dito kayo.
Isa pa. One, two. Tayo, tayo. One.
Walang yung kuya na. Pulang-pula eh.
Ayan na, Lord, thank you for the food. Malaglag ako.
Salamat po sa pagkain.
Anong kapatay?
Arian, kuha ka doon, Arian.
Ikaw mag-ano, ikaw mag-ano. Uy. Huwag mo na pula. Ano, magkuha ka.
Sige, sige. Sige, sige. Kuha tayo kanin. Kuha ka doon.
Danggit. Sibuyas.
Dali na, tulog ko na.
Arian, dito na kayo.
Itlog ni Dulce. Ano ba na? Ay, itlog ni Dulce. Ay, tumulong itlog.
Wow! Wow!
Ayun, lagay mo yung... Wala ng fried rice ka,
Ito mo yun.
Isa nga ito sinain.
Ano ba yun? Ha?
Ang ulo sa sinain.
Sarap. Naku, hindi na makakakain din ng ano.
Ano na, kukuha kita ng tubig.
Ng, hindi na makakakain ng tanghalian. Ah, may kanton pa pala yung kagabi. Ayun!
Ano, Dulce, kain na.
Ayun, nandun yun! Alam ko meron pa dito. Alam nyo kaya, no, nandito yan.
Yung yun yan. Ano nga?
Ayun na ba?
Meron na pala.
Oo, oo, oo. Ang ito, ito sa lagay ng puto. Ilalim. Ilalim. Lagay ng suga. Masyado malapit.
Ay, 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 kanin, oh. Kumain ka pa ng kanin doon.
Kaya, magkaya na yun.
Kayo, kain. Kain po tayo, kain po.
Ay, kain po tayo, kain.
Kain po kayo lahat.
Kain na. Kasi na, ano, wala na tayo, kano yung okra.
Sakto ka niyo. Ano ba yan?
Tas mo.
Ilang espada.
Mamaya natin yung gagamitin.
Ito.
Taga
Mm. Oh. Ito mo.
No?
Mm. Sarap.
Aha.
Mm.
Gutom na eh.
Nauna ako kanina. Bago kumain.
Palayo palayo niyo naman kanina. Ere, okay. Hindi ba naiyak? Yung pinasig mo.
Nope.
Mm, mm. Una. Mm, mm, boundary. Mm, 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 mm. Guhit, guhit, oh, guhit.
Dito ko dyan.
Mga loko to ah. Paano ako bubulos?
Mabuti na lang.
Abutan ka na lang. Ah, hop. Yeah, parang kita ko yung bakas. Pau.
Uy.
Yung bakas, ang bakas, oh.
Uy.
<laughs>
Magulo. Magulo. Magulo.
Oh, oh, oh.
Kasi mo to.
Okay.
Diyan ka na lang umabot sa kanyang plato, oh.
Saka natin ano yan.
Danggit.
Kita kaya.
Kain lahat.
Ano?
Meron na kape ako.
Sarap.
Pasarap ng kape pala. Hindi umikot din eh. Gusto ko yung dadaan eh.
Nagre-reply
Hop! Tingnan pa ah! Parang nalampas! Mm.
Gusto ko pa ng kanin eh.
Abutin na lang ang kaldero.
Yung kanin.
Mm. Mm.
Ngayon pa nga lang sana magre-reply.
Lahat mo na kaya yan?
Kakakita ko lang ng ano ko na. Ng chat.
Mm, bawal, bawal lumampas. Oh. May boundary yan, kaya aabutan na lang natin. Mm.
Ngayon pa nga lang magre-reply.
Hindi pa kailangan?
Kakakita ko lang. Pagbukas ko ng cellphone, mamaya tumawag na.
Mm.
Ano yan?
<laughs> Up!
Ah, hirap kumain ng garne ah.
Up! Ah, up, up. Up.
Muntik na yan. Akin to eh, ako naglagay nito eh. Ika. Para sa lahat. Eh, ba't may guhit?
Sa vlog yan.
Ah.
Doon may kanton pa din eh. Pero kagabi.
Ay, tatay.
Sarap.
Parang si Miguel yan ah.
Hindi dinaanan si Lisa.
Nga wala mga ngayon.
Lasing eh.
Ayaw mo daw ah.
Ay, eh. Ayoko na. Ay, ano ba yun? Langad.
Okay, tapos na ako kumain.
Oh.
Yan. Up!
Mm, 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 mm.
Teka, teka! Oh, ayan ang guhit oh. Yan oh.
Ayun.
Oh, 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 oh.
Oh. Oh, nasaan na pa ako? Nasaan na pa ako? Nasaan na pa ako?
Ano, desisyon na ikaw. Desisyon na eh.
Katawan mo.
Ah, kahit na, nakalut
Ba't ka nasa sa loob?
Desisyon na eh. Yan.
Labas, labas.
nakalutang ako.
<laughs>
Nakalutang ako eh.
Ano nga rin, labas. Anong nakalutang? Nasa sa loob. Ayan, oh. Ano, oh.
Yeah, ah. Yeah, yeah, yan, oh, yan.
Oh, yan. Diyan ka.
Walang lamangan.
Ano ka?
Walang lamangan.
Kumita na eh.
Kumita na eh. <laughs>
Panulo.
Putik na naman ako.
Ano sabi mo? Ah.
Hype ka.
<laughs>
Kaya nga mga loko eh.
Sold. Ah, sold. Hmm.
Ang sarap ng tuyo. Gas-gas ang ngalangala ko eh.
<laughs> Ang tigas.
Gaganda ng vlog nyo!
Ah.
Hmm.
Hmm. Hindi pala ito mapipihit. Yun. Yun pala. Hmm.
Pangkaraniwan na yan eh. Lagi meron eh.
Huwag mo konti kanin doon. Huwag mo konti kanin doon.
Hmm.
Eh, pero madulay din. Kuya.
<laughs>
Tay. Meron ba
Panda ang ulam niya.
Ha? Yo, sa lamisa.
Ay, ba't dyan sabi ko, di ba?
Nawala si Bukno, yun oh.
Wala.
Ba't yan?
Ah, toyo.
Ayan, toyo, hindi mo toyo.
Toyo.
Ba't yan, tima?
Toyo.
Tima, tima, tima.
Pagsaksin.
Tulog pa nung umalis ako. Ba't yan?
Ay, nag-inom sila kagabi eh. Mar, nag-inom sila kagabi. Ako hindi.
Lumayo yata ang guhit, no? Nahihirapan ako mag-inom.
<laughs> Uh, salamat ulit kay Marty. Yan, at uh, uh, na, napakaagang ano, despedida.
Sabi na pagka, sabi na pagkakain, mag-iinom muna.
<laughs>
Mabubusog agad.
Hindi nakakain dyan. Mag-i-spray ka ng ano dyan.
Hmm. Ayan.
Yung pitsura po.
Ayan, parang napakahaba na nitong vlog na ito. Ayan, hanggang dito na lamang. Salamat sa inyo lahat.
Ay, gasolina mo ng tubig yan.
Hmm. Ay, panibagong vlog ulit tayo.
Oh, yeah.
<laughs>
<laughs> Ka-outro nyo lang ah. Panibagong vlog na naman yan.